Talaga yan. Tsaka kung may nakikita man sila na na nag-aasaran tayo, no? Ano yun? Yun yung way natin lahat magbiruan.
Mm.
Yun yung bonding natin.
Yun yung bonding po kasi namin.
Si Kuya JOMAR, magsasabi naman yun kung offensive na, no?
Opo.
Kung below the belt.
Opo, opo. Kaya wag po kayo mag-alala kung minsan na ano yun, na parang pinagtatawa na ako ng mga ano, KBOYS or what. Hindi po yun, hindi naman. Ano lang kami, yun po yung way ng ano namin, lambingan. Kasama po yun sa samahan po ng ano namin.
Yan yung nagpapatibay sa ating samahan.
Yan po nagpapatibay, oo.
<laughs> Okay, so kay JOMAR, ano na, uh, okay na ako sa mga situational questions to about kay Carla.
Opo. Oh, yes.
So, fast talk naman.
Oh. Oh, sige bro.
Ano, um,
Parang, na, ano, second, ano ba yun? Fast talk.
second fast talk to.
Mm-mm. Mm.
Grabe, di mas super fast yan.
So, sige.
<laughs> So, career or passion?
Ha?
Career or passion?
Fashion.
Coffee o si Rice?
Coffee siya ngayon.
<laughs> So, sa hindi nakakalam, si Rice po ay yung unang sasakyan, yung Vios.
Yung sasakyan, oo.
So, ngayon si Coffee.
Opo, opo.
Uh, sino na pala gumagamit ng Vios mo?
Mm. Yung kapatid ko si Joel po, hello.
Ayos pa naman.
Ayos pa naman, naalagaan pa naman.
Okay. So, next question. Um, yellow or green?
Ah? Yellow.
Yellow.
Mm.
Um, bungalow or may second floor?
May second floor.
Uh, may swimming pool yung bahay mo o wala?
Meron.
Uh, aircon o hindi ang bahay?
Aircon.
Ah, uh, ano pa? Kuya David, tulungan mo mag-fast talk.
Sige.
Really? Tanong ka na.
Ah, tanong na ako.
Sabi niya.
Um, short or pants?
Hmm?
Short or pants?
Short.
Long hair, short hair.
Short. Ay, long hair. <laughs> Long hair. Uh,
Tag-ulan, tag-init.
Tag-init na lang. Pwede bang ano lang?
Gitna.
<laughs> Gitna.
<laughs>
<laughs> Mahirap parehas eh. Oh. Pero tagit talaga.
Abroad o Pinas?
Pinas.
Oh.
Ay.
Daet o Naga?
Ah.
<laughs>
Gitna, si Pokot na lang po. <laughs> Sa gitna.
Halfway.
Halfway, meet halfway na lang po.
Siguro.
<laughs> Ano bro, sa ngayon kasi, ano, diet tayo. So, diet po, diet tayo.
Ah.
Ah, kasi nandito ka.
Nandito ako eh.
Or nandito siya.
Oh.
<laughs> Nandito si Carla.
Pwede. Pwede.
Okay. Ano, ano pa? Meron pa?
Hindi naman magtatapo yung nagan.
Ano pa?
Ah, meron pa kayo. Ba?
Meron pa yan. Marami pa tayong ano.
O, ikaw. Go ahead, David.
Vlog o business?
Ayun, maganda yan.
Ayan. Siguro vlog. Para magkaroon ng business. <laughs>
Charity or vlog?
Ha? Charity or vlog?
Charity or personal?
Charity vlog or personal vlog?
Oh.
Gitna. <laughs> Charity, charity vlog. As, as much as possible kung pwede, charity vlog.
Pwede ka naman sumagot ng pareho.
Pwede.
<laughs> Joke lang. <laughs> Parang wala din yung ano, no, yung choices.
Ay na, basta.
Oh, pwede, charity daw o personal?
Pinapasok mo ba? Nagpili ka pa. Ah?
Charity o charity.
Charity vlog, oh. Mm.
Ah, ay hirap-hirapan naman natin.
Okay.
Ah, sige.
Yo-yo or Ato?
Ayan.
Ah? Yato? Yoto? Hindi. Hindi, ano? Ano ba? Ayoko bro, baka magtampo yung isa.
<laughs> Kuya Val, Kuya Rab.
<laughs>
Ay, wag ganun.
<laughs>
Si Ate Edna na lang tuloy para ano. Wag ganun po. Para po yan ano, importante sa atin.
Kalingap Dan or David?
Ayan, oh. Oh, oh.
Wow!
Ah, hirap
Ano?
Isa dito sa amin, naalis na ngayon.
lang.
<laughs>
Wag, wag bro. Ang hirap naman bro.
Ang hirap naman
Ang hirap.
Di ba?
kasi nun.
Di ba?
Kahit, kahit, kung ikaw, ikaw, makakapili ka, Jomar o Dan?
Basta okay. Kailangan lang. Ano? Jordan.
Ah, di ba?
<laughs>
Di.
Ano na ako? Danbid o Danbid ako ngayon.
Dan with <laughs> Ang hirap nga talaga, wala ka mapipiling sagot dun.
Mm. Mm. Ang hirap naman nun.
Pwede wag pumili. Ayoko naman parehas.
Uh, um,
Ganun.
Ayoko pong magkaroon ng ano, ng samaan ng loob. <laughs>
sama ng loob. Um, ah,
Jack or Rabbi? <laughs>
Mas mahirap.
<laughs> wag ganun. Ate nila na lang din. <laughs>
<laughs> Ate Nelia.
Mm.
Uh, yun, okay na po tayo sa ating interview. Uh, message mo na lang, Jomar, sa mga nagmamahal sa inyo. At syempre, kay Carla. Ay, una-una muna kay Kalingap Rab.
Ayun.
Ano gusto mo sabihin kay Carla?
Kay Kalingap Rab, grabe. I mean, thank you Kalingap Rab. Thank you, thank you. Actually, kagabi, thank you ako sa kanya.
Mag-I love you ka kay Rab.
I love you, bro. Alam na ano naman na yun.
Ano, nag-message ka kagabi?
Oh, nag-message ako kagabi. Wala lang, thank you, bro.
Na, uh, ano?
Tapos with kiss pa. Yun.
Wow, ay, ganun lang.
Uh, wala lang. Ano lang yun, um, simple way na uh, kung ba, gaano ako thankful sa kanya.
Oo ba?
Without reason. Basta gusto ko lang naman magpa-thank you. So yun.
Libre mo kami sangyup.
Hmm?
<laughs> Ay, may sangyup po tayong
Ako, lilibre ko kayo sa Ito.
Meron, meron, oo, inaabangan.
inaabangan. Sino kasama?
Abangan nyo guys. Ay, grabe, star-studded ang kasama natin.
Makikita ba to? Makikita sa vlog mo? Sa channel mo?
Pwede natin i-vlog pag pinayagan tayo.
Yan.
Unang-una na dyan, Jomar.
Uy! Yung pa lang, aabangan na.
Carla.
Ay, grabe.
Cedric.
Nandiyan si Roxanne?
Mm. Rose Ann.
Uy!
Kalingap Dan.
Uy, <laughs> ako kasama ko.
Si Medith.
Kal Kalingap Jack.
Ay na.
Kalingap Rab.
Rob.
Uy, ang dami. Puro, puro mga ano pala to, all-star.
Dami natin kasama, bro.
Kuya Edna. Ay, Kuya Edna.
Sino?
<laughs> Joke lang. Kuya Bal.
Baka magtanong.
Kuya Bal. Ay, bawal yung kay Kuya Bal.
Ay, bal kayo, Bal.
Bawal, high blood, high blood.
High blood kasi Kuya Bal.
Ayun po, ay di kasama si Medith kasi nasa Naga. Tinanong naman namin siya, syempre mahirap naman pumunta siya dito. Baka lang doon kumain, no?
<laughs> Oo nga.
Uh,
Kaya,
Oh, bro.
baka may mga, ano siya, may mga school works, may busy sa pagtitinda. Kaya bawi na lang kami sa kanya pag nasa Naga kami.
yan. Pero baka nila yan, bro, ang, ang bibigat pala ng kasama mo.
Oo nga, bigat bro.
Ng kasama mo sa Sangyup.
Uh, di ko nga alam eh, ang hirap i-schedule nila. Pero pipilitin natin po.
<laughs> Mga busy tao kasi yan, bro.
Busy tao.
Ako lagi, ako, kasama tayo lagi.
Oo, kasama tayo lagi.
<laughs> So, yun.
Kaya, ano, abangan nyo guys, channel po.
Abangan nyo sa channel ni Kuya David. Grabe, ang dami na mag-aabang yan, bro.
Mm.
And bro, tuloy mo na ang message mo.
Abangan niyo po rin po yan sa channel ko. Nag-vlog din.
Oo, oh, pwede ulit ka din.
<laughs> Joke lang.
Oo.
Ano bro? Ano ang tawag mo?
Okay, tapos ka na mag-message kay Kalingap Rab?
Ay, kay Kalingap Rab, basta thank you, thank you Kalingap Rab, um, for the opportunity sa pag-allow na makasama ko sa inyong malaking pamilya, masayang pamilya. And yun, maraming salamat. And um, sana, sana, ano, mag, magtagal pa yung samahan natin oh, na magkakasama tayo. Yun na.
Okay.
Love you bro, I love you.
Yeah.
Chup, chup.
<laughs> Okay, Carla naman, at sa mga supporters niyo.
<laughs> Ay, kay Carla, uy, siyempre kay Carla, thank you, thank you very much um, sa effort and thank you for uh, friendship, sa love, sa, eh, hindi naman.
Oh, iiyak ka. Oh, iiyak ka.
Oh, ramdam ko galing sa puso.
Hindi naman. Ano, I mean, siyempre, parang, parang it's a collaborative, it's a partnership din naman kasi sa amin yung ano, kaya naging siguro success. Hindi lang po yun about sa akin. Yun. Okay na bro. Ayun, kay Carla, siyempre, siyempre, thank you, thank you very much sa effort niya and um, salamat sa sa trust and love. Siyempre, andun din naman talaga yung love. Di, bahala mo kayo kung anong love ang gusto niyong isipin.
Yes. Trust and love,
Ah,
Pero
grabe.
sana all
Big, big
trust and love
love.
word.
and respect, ayun po.
And
And also, sa pag-allow sa akin, sa amin, sa, sa pagpasok.
sa pagpasok sa puso niya. <laughs>
Um, so yun, thank you sa collaborative or partnership na sa ating dalawa. Kung wala ka, wala ako, parang ganun. Parang ano lang yun, parang kami, kung wala ako, wala siya, wala siya, wala ako. Parang ganun. Eh, wala rin tayo kung wala si Kalingap Rab. <laughs> Pero yun, ano siya?
Hindi. Ang ano niyan, ang team song nila ay kulang ako kung wala ka.
Mm-hmm. Oh, parang ganun siya.
Galing ah.
Parang yung may pagkukulang ng isa, pupunan ng isa. Kung kulang naman yung isa, pupunan naman ng
Ah, grabe bro, pang
Grabe naman.
isa.
mag-asawa na yung sinasabi mo. <laughs>
Uh, <laughs>
Ang galing ah. So yun, ano, sa ano naman, supporters.
thank you. Sa mga supporters, thank you very much kasi laki rin naman talaga rin ng efforts nyo, yung support nyo, yung ano, support sa amin in, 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 in different way. Meron kasi nagsusupport through financially, may nagsusupport na through advice and guidance sa amin. Meron naman nagsusupport through views. So, yun nga yung pagmamarathon. So, maraming maraming salamat sa inyo. Kasi kung wala rin naman kayo, hindi rin naman totally magiging successful po yung lahat ng ito because of you guys. Kaya salamat po. Thank you. Alam ko, marami dyan nagpupuyat. Um, nagpupuyat, nagpapagod yung pagmarathon.
Tsaka yung one hour na ads daw.
Diba? Well, merong mga one hour daw na ads na hindi ni-skip.
<laughs> Hindi nila ini-skip. Grabe.
O, iba, akalain mo yun, merong ganun nagtsatsaga na ano, hindi skip yung ads. Kaya maraming maraming salamat. Um, lahat ng all the ano naman para sa inyo, mga kalingap. Ayun, sana, sana na-inspire namin kayo. Sana nabigyan namin kayo ng um, hope, Love, ano ba ba? Mga ganun. Hmm.
Happiness.
Happiness, happiness. And kahit pa paano, sabi nyo nga, naging stress reliever, stress reliever nyo kami. Kaya may, maraming maraming salamat.
Thank you, bro.
Thank you bro, and bro, syempre kay God. Lalo siya ang unang-unang ano, pasalamatan natin.
Yan, siyempre si God. At thank you din kay Kuya David.
Thank you guys. Bye.